Sa mga gusto magsala ng kanilang used oil at upang magamit na malinis sa iba pang bagay, ayan, ganitong ganito lang po ang inyong gagawin diskarte. At ito nga po, kayayari lang po natin mag-vulcanize ng ating interior. At sunod na po natin yung ating next gagawin. At ang ating next gagawin nga po is magsasala po tayo ng used oil. Dahil ito po ay nanghihinayang po kung itapon dahil nasa less than 500 lang daw po ang tinakbo ng langis na to. Kaya tamang-tama po yung langis na to sa ating motor na hindi maselan na ginagamit natin service sa hulo at sa bukid. At ang istorya po ng langis na to ay hindi po nagustuhan ng may-ari yung kanyang performance at agad-agad po itong pinalitan. Okay lang po yun, mga pare ko, dahil pag sa inyo po nangyari yan at hindi nyo po nagustuhan yung performance nitong inyong langis, lalo na po ang motor nyo ay pangbakbakan, pangratratan, ay pwede pwede nyo po yan agad palitan as long na meron po kayong budget na pambili. So wala po makakapigil sa inyo, mga pare ko, dahil motor nyo po yan at pera nyo naman din po yung pinambili dyan. At sa mga tatanggap naman po nito at magre-reuse na tulad ko, ay bago nyo po siyang gamitin ay kailangan nyo po itong gawin yung mga sumusunod. Unang gagawin nyo po ay tanungin nyo po yung may-ari about sa information ng langis at tanungin nyo po kung ano yung brand. And then next step natin is i-visual check po natin at ilagay po natin siya sa isang malinis at clear na lalagyan. At dito po sa visual check ay madidetermine natin kung pwede pa po natin gamitin itong ating langis. At ang una po natin tinitignan ay yung kanyang carbon deposit. Kumbaga kung maitim na maitim na po yung ating langis. Ito for comparison lang, ito po sa kanan natin yung langis natin na 2,500 po yung kanyang tinakbo. At dito naman po sa kaliwa natin yung 500 lamang. At kung makikita nyo naman po yung kanyang kulay, ano, ibang-iba po talaga. Dahil ito po sa kaliwa natin, kung makikita nyo pag ginaganon ko, eh medyo maputi pa po. Samantalang ito sa kanan, kung makita nyo, yun, dark na dark na po yung kanyang langis. At marami na po siyang carbon deposit. Ayun, oh, kumpara ho natin, mga pare ko. So dyan, malalaman na po natin na medyo hindi pa po masyadong gamit itong langis na ibinigay sa atin. Then second, tingnan po natin, baka may halo po siyang tubig. Ayan, oh. Ito sa atin, wala po. Very clear po siya sa tubig. And lastly, ay mache-check po natin yung kanyang viscosity. Yan, ikot-ikutin nyo lang, halo-halo nyo lang ganun. Tingnan nyo kung malabnaw na po siya. At kung malabnaw, ibig sabihin po niyan ay mababa na po sa 40 yung kanyang viscosity. Itong sa atin, okay pa po to. Ayan o, malapot pa po siya. Kaya yung viscosity niya, I think, is nasa 40 pa po yung kanyang viscosity. Kaya ang ibig sabihin po niyan, para sa akin po ay pwedeng pwede pa po itong gamitin para sa aking hindi maselan na motor. Inuulit ko po, kayo po magdesisyon kung magagamit nyo pa po itong used oil, at disclaimers lang po sa mga ayaw pong gumamit ng used oil ay wala naman pong sapilitan yan. And lastly ay kailangan po natin ito salain upang hindi po natin mai-transfer sa ating motor kung ano man po yung dumi na meron po siya. Marami pong paraan yan at ipapakita ko lang po yung aking paraan. Ang kailangan lang po natin ay plastic na cap niya. And then ito po, yung isa po pong plastic tube at filter upang ito po yung filter na kasi na to ang sasala ng dumi. Then yung ating takip ay bubutasan po natin to na sinlaki lang po ng tube, ano, sa pagitan po nitong ating panghinang. So fit na fit na po siya. And then seal na po natin ng glue stick itong paligid. At pwede na po natin ilagay itong ating filter. So ang ginagamit ko lang pong filter dito <laughs> ay yung filter ng fuel. So ito, pag ganito po yung pagsasaksak niya sa kanya. Then kung gusto nyo pa pong doblehin, walang problema, ay pwede pa po tayo mag-extension ng another filter dito para siguradong walang papasok na dumi. Tadan! So ito, pwede pwede na natin itong ilagay sa ating langis. Mas maganda po kung malalagyan po natin siya ng o-ring para hindi po tayo magkaroon ng oil leak. At saka po natin ngayon siya ilalagay dito sa ating langis. Ay saka po tayo kukuha ng lalagyan natin ng ating pagsasalinan. At saka lang po natin siya ititiwarik na ganun. At kung makikita nyo, kusa na po yan tutulo. Kung makikita nyo po, nagbabakyo na po siya, ay kailangan nyo na po siyang butasan dito sa ibabaw para po makahigop po siya ng hangin. At kung makikita nyo, mas lalo pong bibilis yung ating pagsasala nitong ating used oil. Yun. Tapos na mga pare ko, at ito, pwede pwede ko na po itong lagay sa isa nating motor at nakakasigurado po ko na wala po siyang contaminant or halo na kahit anuman pong na makakasira po ng ating motor. So ayan mga pare ko, at ganyan-ganyan lang po ang inyong gagawin kung gusto niyo pong gumamit ulit ng mga used oil na hindi naman masyadong marumi at pwede pwede pa siyang gamitin.